Magandang buhay po mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon at nagbabalik na naman yung Marites ng Bukidnon. At yun nga ay may mamarites ako sa'yo kasi medyo matagal na din po tayong hindi po nakapag-update sa mga alagang itik po natin na nangingitlog. Kasi nga last na update po natin, ang sabi ko po ay apat na tray yata yung itlog natin simula nung uh, nag-travel po tayo sa area. Sa hindi pa po uh, nakakaalam, sa hindi po nakasubaybay po ng uh, videos ko po, uh, may mga videos po tayo dyan kung bakit uh, bumaba po yung itlog ng itik natin. At andito na naman po kami sa bagong area at may mga duckling din po na inalagaan po natin. At yun nga, kasi nga marites ka, Char. Good marites ito kasi nga ah, ito yung marites na maingganyo po tayo. Ito po ay pang future po talaga. Kung hanap mo talaga ay uh, negosyong patok po. At yun nga mga kabebe, ay may mamarites ngayon duck girl sa inyo. At dito nga ay nakakuha na po tayo ng uh, itlog. Nakikita nyo naman po, kumikinang-kinang na po yung andito sa likod ko. Hindi lang yung uh, pag-ibig mo sa kanyang kumikinang-kinang. <laughs> Charot. At yun nga ay may nakikita na tayong mga puting ginto. At ito nga po yun, sabayan nyo po ako sa pamumulot po ng mga puting ginto dito po sa Bukidnon. At yan na nga, simulan na po natin. Char. At yun na nga ay nakita nyo naman po yung mga puting ginto natin. At ito na nga po yun. Ah, yun nga, may trivia tayo ngayong araw na to. Ah, hindi ba po ba kayo nagtataka mga kabebe, bakit yung ah, mga itlog po ay ganito po? Nakaayos po silang ganyan, ganyan, no? Eh, eh, itlog lang naman yan sana sila. Wala yan silang pakialam. Pero yun ang hindi nyo po alam mga kabebe. Sa hindi pa po nakakaalam po, ah, kaya po naging ganito po yung itlog natin. Naka-arrange po siya. Nakikita nyo naman po. Sobrang arrange po nila mga kabebe. Hindi katulad dito, ganyan.
Yung iba ay nakaseparate, iba-iba yung may tag-iisa, ganon. Kasi mga kabebe, katulad din po ng tao, may tagaligpit, may tagaayos din. Ganon din yung mga alagang uh, itik po natin mga kabebe. Sa sobrang matatalino talaga yung mga uh, itik natin kasi nga ay parang ito, pa, ganito, katulad niyan. Ang linis po ng area. Naka-arrange po lahat ng mga itlog. Mm. Naka-arrange pong ganyan. Ganyan po kakatalino yung mga alagang itik natin kasi uh, maybe tatlong itik po ang andito. Kasi may taga kuha ng itlog nila. Kung yung, yung ibang itlog ay katulad niya, no, yan, may isa-isa dyan. Hindi lan, hindi nila yan mahabol mga kabebe. Kaya ang nangyari po, yung mga alagang itik natin yan, pinagtatago nila to. May mga taga ganun, taga kuha ng itlog ng iba. Yan, ganyan. Linilinis nila yung mga kalat nila. <laughs> Tapos, yeah, kabalo ba ka ng ilang kasakyan ba? Ilang lumluman. O, tingnan nyo. Oh. Sobrang linis po talaga ng pagkagawa ng mga alagang itik natin. Inayos po talaga nila. May taga-ayos po talaga. Ah, ala, may crack pong isa. At yun nga yung mga trivia natin ngayon <laughs> mga kabebe. Sana nga naintindihan nyo yung pinagsasabi ko. <laughs> Parang lasing. At yun nga, namumulot na nga tayo ng mga itlog. Yan po. At yun nga po mga kabebe, ay napulot na po natin lahat po ng mga itlog po ng mga alagang bibi po natin, itik po natin. At may napulot nga tayo na siyam po na three. Kahapon po ay walo na three po yun. Ngayon ay umakyat po ng isang three po mga kabebe. Good yun mga kabebe kasi nga last nga na travel, yung nag-travel nga tayo nung nakarang linggo po, ika two weeks natin dito sa Balungkot, dito po sa Malaybalay po. Yung itlog po talaga natin ay masyado po talagang bumaba po talaga yung itlog natin. Naging dalawang tray lang po siya mga kabebe. Samantala ngayon po ay sa two weeks po na pananatili dito sa area na to ay nakalikom po tayo ngayon na siyam na tray. Goods na goods po yun mga kabebe kasi nga naka-recover na po yung mga alagang itik natin. At yun nga yung marites ng duckgirl nyo kasi nga ay medyo busy tayo ngayon kasi nga sa pag-aalaga po ng duckling kasi nga nakapokus ako doon.
Nangaon na siya insekto.
At yun nga ay hindi na ako masyadong nakapag-update sa inyo sa mga ganap sa mga itik ko pong nangingitlog.
Pero di daw manaron.
At ito po yun ngayon yung update ng duckgirl nyo. Kasi marites ka, makikimarites ka talaga. At yun nga talaga yung uh, kuha natin ngayon. Nakapulot tayo nga ng mga puting gintong kumikinang dito po sa Bukidnon. At yun nga, uh, kasi nga Yun na nga, paulit-ulit. Ngayon lang tayo nakapag-update. Sana nga po ay sa susunod na araw nga po ay, o bukas na naman, baka makalikom na po ulit tayo ng sampung tray. Unti-unti po tayong nakakabawi kasi nga last time po na namulot po tayo ng mga puting ginto ay mga dose na tray po yun mga kabebe. Uh, sa ngayon po ay parang nararanasan na naman natin ulit yung makatikim ng itlog na naman na kumikinang-kinang. At yun nga mga baby, ito nga pala yung body ko. Siya yung kasama ko dito nga nag-aalaga po ng mga nangingitlog po nating mga itik. Siya po yun. Siya po yun ang taong, uh, yung kuan, yung saligando ba? Siya akong gisaligan. Siya yung inaasahan ko sa mga alagang itik po nating nangingitlog. At ito nga po yun mga kabebe. Ito po yung mga napulot nating mga itlog. Yan po. Ito po yung itlog natin ngayong araw. Wa, pila tong sobra dito. Siyam. Plus buak duwa. Buak duwa. Siyam, onse. Plus duwa kagamay, dose. Siyam to. Dose. Trese, katorse, kinse, disais. Siyam ka tre og sixteen ka buok. Duwa ka buak, duwa ka gagmay.
One one three.
Sige lang. Kuan ako rin punpunan na niya. Pangapin na ito ba diya? Ako rin, ako na rin na niya.
Dalo na ko na.
Ah, dalo nimo? Ah, sige. At yan na nga, yung marites ng duckgirl nyo. Nakita nyo naman yung ganapan dito po sa area kung saan po yung duckgirl ng Bukidnon ay kumikinang-kinang din. <laughs> At yan na nga mga kabebe ay ito po yung uh, paraan po ng pag-aalaga ko po ng mga itik. Sa hindi pa po nakapanood po ng videos ko, uh, bahala na po kayo dyan kung hindi kayo interesado. Sa mga interesado lang po yung mga nanonood kasi mga marites sila. Marites na maganda yung uh, kapatutunguhan, yung ganun. At yun nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching. And